Brum brum brum, nandito na naman si Machong Brum Brum. Ha ha ha, hoy mama. Ha ha ha, mga kabrum may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng na pagkain, let's go. Punta tayo sa McDo mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sana natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go dito na tayo sa may Macdo mga kabrong Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa ano, sa tabi ng kalsada Let's go mga kabrong, pasok tayo, let's go Dito na tayo mga kabrong Bibili na tayo ng let's go Ah, ito na mga kabrong, nakabili na tayo ng pagkain sa Macdo Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada, let's go Let's go mga kapang bro na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kapang Doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kapang bro na natin to. Let's go Oh, uh, nag-loads mga kapang bro Lapitan natin para ibigay itong pagkain Let's go Ito siya mga kapang at ito mga kababang mabigay natin mga...